Medyo umuulan na naman ho dito.
Igan, humaba ang pila ng mga nakamotorsiklo sa Commonwealth Avenue kahapon nang muling ipatupad ang no contact apprehension policy ng M M D A. Ngayong umaga kaya, ganyan din ba ang sitwasyon? Alamin natin sa unang balita live ni James Agustin. James!
Igan, good morning. Parang may motorcade sa motorcycle lane. Ganyan isinalarawan po ng mga nakausap natin na rider na suki na nitong Commonwealth Avenue yung kanilang karanasan sa pagbabalik ng N C A P kahapon. Kailangan daw talagang sumunod sa batas trapiko, Igan. Kaya mag-a-adjust na raw sila ng oras ng kanilang biyahe para hindi malate sa kanilang pupuntahan, lalo na kapag rush hour. Araw ang ruta na ng motorcycle taxi rider na si Mark ang Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa pagbabalik ng No Contact Apprehension Policy o N C A P kahapon, ramdam daw nila ang pagbagal ng usad sa motorcycle lane. Kaya taste-taste na lang daw para iwas huli.
Kala mo nga may parade. Talagang kailangan sumunod eh. Multa kasi, malaki multa. Hindi katulad dati na nung nawala yung N C A P, pwede kang magmadali eh. Pwede kang kahit saan, di ba? Pwede ka sa bike lane. Ngayon may N C A P, talagang obligado ka sumunod. Tsaka maganda na rin yun, at, at least, di ba? Nasusunod yung batas.
Ang motorcycle rider na si Paulo mag-a-adjust na raw ng oras ng kanyang biyahe para hindi malate sa trabaho. Heavy got traffic daw kasi ang naranasan niya kahapon. Kung tutuusin, galing lang siyang Payatas at papasok sa Tomas Morato.
Mag-a-adjust na lang talaga ng time. Ganun na lang talaga. Para hindi na rin maipit sa traffic, aagahan na lang din talaga. Ganun na lang. Kasi hirap na, tulad nung kahapon, ang dami ng pila. Kala mo may motor, motorcade eh.
Ganyan din ang diskarte ni Ian na bumabiyahe pa mula Camarin sa Caloocan, papasok sa kanyang trabaho sa Quezon City.
Aagahan na lang siguro sa paggising para hindi malate sa pagpasok. Ano lang naman eh, kasi siyempre medyo ma, ma, maano na, mabagal yung daloy ng trapiko. Susunod lang din naman tayo sa ano, sa N C A P. Agahan na lang siguro natin para hindi malate.
Para naman kay Bernard, konting sakripisyo lang daw ang mahabang pila sa motorcycle lane, lalo na kapag rush hour kaysa matikitan.
Medyo humaba yung oras namin sa pag-uwi, sir, eh. Wala tayong magawa eh. Ganun yung batas eh. Kaya tanggapin na lang natin. <laughs> Konting tiis na lang.
Kasama ang Commonwealth Avenue sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila na ipinatutupad ang N C A P ng M M D A. Ayon sa M M D A, nasa three hundred twenty-seven na kamera ang naka-install para i-monitor ang galaw ng mga motorista. May tatao pa rin daw ng mga traffic enforcer sa mga lugar na walang kamera.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa Commonwealth Avenue. Ito po yung lane na patungo dun sa Elliptical Road sa tapat lamang ng U P Techno Hub. Sa mga oras na ito po ay naiipon na yung mga sasakyan. Pero kanina, bago tayo umere, pinakamas naiipon at nagkakaroon na ng pilan doon sa motorcycle lane dahil naobserbahan natin yung mga motorsiklo sa dalawang lane na lamang talaga sila nakahanay at hindi na tulad nung dating gawi na kung saan saang lane sila at nakikihalubilo doon sa mga four-wheel vehicle dito po sa may Commonwealth Avenue. Doon sa kabilang lane naman, yung patungo sa area ng Fairview, ay maluwag na maluwag yung sitwasyon sa mga oras na ito. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kasunod na muling pagpapatupad ng M M D A ng N C A P, may mga kumakalat na peking website kung saan malalaman daw kung may paglabag kayo sa batas trapiko. Dito sa rated U B, tatatakan natin yan ng red flag. Ay sa M M D A, peke ang link at website na yan. Huwag daw maging biktima at huwag ilagay ang inyong plate number sa website ng naturang peking website. Kung makita rin to sa social media, huwag itong i-share. Nilinaw ng M M D A na inaayos pa nila ang website para sa No Contact Apprehension Policy o N C A P.
Mababa ang presyo ng ilang klase ng isda sa Pangasinan. Gayunman namomroblema ang ilang nagtitinda dahil sa tumal ng benta. Live mula sa Pangasinan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine, magandang umaga.
Maris, good morning. Mahigpit ang monitoring na isinasagawa ng Provincial Agriculture Office sa mga pamilihan sa probinsya ng Pangasinan. Sa ngayon nga ay one week nang mababa ang presyo ng sari-saring isda sa Magsaysay Fish Market sa lungsod ng Dagupan.
Nananatiling sapat ang supply at walang paggalaw sa presyo ng bangus sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Sa kabila ito ng naranasang mga biglaang pag-ulan sa kalagitnaan ng mainit na panahon. Sa ngayon, nasa one hundred seventy hanggang one hundred eighty pesos ang wholesale price ng bangus. Karaniwang hapon hanggang madaling araw ang dating ng mas maraming supply ng bangus.
We are confident, the group is confident about the numbers and uh, hindi uh, rest assured na ang production natin so far as the uh, bangus uh, Pangasinan production is concerned, okay pa, okay tayo.
Pa, dati pa rin, parehas pa rin. Walang paggalaw din. Opo, mababa. one sixty, ganun, one fifty yung bangus.
Tuloy-tuloy ang monitoring ng mga otoridad sa mga ipinapasok at ibinibentang isda at panindang lamang dagat sa Magsaysay Fish Market. Mas lalo pa itong pinaigting dahil sa nakataas na red tide alert sa ilang baybayin sa Western Pangasinan.
Halos isang linggo nang mababa ang presyo sa Magsaysay Fish Market, bunsod umano ng matumal na bentahan. Nasa three hundred eighty pesos ang kada kilo ng malaga, nasa one hundred pesos naman ang kada kilo ng talakitok, habang nasa one hundred sixty pesos ang yellowfin.
Yun ang mina, pinaka-main na problema. Kaunti ang buyer pero maraming supply.
Maris, dito naman sa Mangaldan Public Market ay sapat ang supply ng sari-saring isda. Ganun din ng supply ng bangus. Sa ngayon ay nasa one hundred ninety hanggang two hundred pesos ang per kilo ng bangus, habang nasa one hundred seventy naman ang kada kilo ng galunggong. Maris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Iba't ibang isyu tinalakay sa summit ng mga lider ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN tulad ng kaayusan sa Indo-Pacific region, taripang ipinataw ng Amerika at paggamit ng artificial intelligence. Pinanawagan naman ni Pangulong Bongbong Marcos na pabilisin ang pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea. At live mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, may unang balita kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan!
Salamat, Pagi. Magandang umaga mula sa Kuala Lumpur, Malaysia. Igan, kahapon nga bukod sa mga summit meetings ay nagkaroon din ng mga tinatawag na bilateral o yung one-on-one meetings si Pangulong Bongbong Marcos sa Prime Minister ng Lao P D R at gayon din ang Prime Minister ng Thailand. Sa parehong mga meeting ay napag-usapan ang mga usapin tungkol sa ekonomiya at sa kaso naman ng uh, usapan sa Prime Minister ng Thailand ay napag-usapan din ang mga ang posibleng pagtutulungan para masugpo ang transnational crime. Ang ikatlo at huling uh, bilateral meeting kahapon ay sa Prime Minister naman ng Vietnam kung saan nagkasundo si Pangulong Bongbong Marcos at ang Prime Minister ng Vietnam na si Pham Minh Chinh na iangat ang uh, relasyon na ugnayan ng Vietnam at Pilipinas sa strategic part, comprehensive strategic partnership. Kumbaga next level relations yan, bagamat may umiiral na tayong ugnayan sa Vietnam sa larangan ng food security, agrikultura, turismo at gayon din sa edukasyon. Matapos yan ay nagkaroon ng gala dinner na sponsored ng uh, host ng ASEAN Summit, ang forty-sixth ASEAN Summit, ang si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Dumalo na rin dyan yung mga leader ng Gulf Cooperation Council o yung mga Arab states sa Gulf region. Pero bago yan, Igan, ang mga naging highlights ng ASEAN Summit ang unang araw kahapon sa report na ito. Sa tuwing ASEAN Summit sa nakalipas sa halos tatlong dekada, hindi nawawala ang panawagan mula sa Pilipinas para sa isang Code of Conduct sa South China Sea. Karagatan kung saan magkakasapaw ang claim ng mga bansa sa rehiyon, kabilang ang China. Ang tensyon sa rehiyon, banta raw sa ASEAN ayon kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng kapwa mga lider sa pagbubukas ng forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia.
By working together, strengthening our institutions, and building the resilience and capacities of our people, We can better navigate an increasing, this increasingly uncertain future and turn challenges into opportunities for shared growth and stability. We underscore the urgent need to accelerate the adoption of a legally binding code of conduct in the South China Sea.
Darating ang China bilang dialogue partner sa kauna-unahang ASEAN G C C China Summit. Ang G C C o Gulf Cooperation Council, binubuo ng mga bansang Saudi Arabia, U A E, Bahrain, Kuwait, Qatar at Oman. Inaasahang mapapalawak ng dialogong ito ang kalakalan sa pagitan ng G C C, ASEAN at ng China sa gitna ng mga ipinataw na taripa ng Amerika sa halos lahat ng bansa sa mundo. Ayon sa Prime Minister ng host country na si Anwar Ibrahim, hindi tatapatan ang taripa ng Amerika, kundi dadaanin ito sa dialogo at diplomasya sa ikinakasang ASEAN-U S Summit.
When we encountered this problem with um, the tariff, we said proceed with bilateral meetings, but retain the ASEAN consensus, and without exception, all ASEAN leaders give that tacit approval.
We commend Malaysia's leadership in convening the special ASEAN Economic Ministers meeting and welcome the consensus to avoid retaliatory measures.
Nanawagan din ang kooperasyon ng Pangulo sa pagsugpo sa transnational crime at sa sama-samang pagtugon sa mga epekto ng climate change. Ang upskilling sa pamamagitan ng teknolohiya at ang paggamit ng artificial intelligence at suporta sa mga maliliit na negosyo ang siya namang tema ng mensahe sa ASEAN Business Advisory Council at nagpahayag ng suporta ang Pilipinas sa isang future-ready na ASEAN.
Come, my brothers and sisters, seek his understanding to Terima kasih and uh,
Nilagdaan din ng mga ASEAN leader ang Kuala Lumpur Declaration na magtatakda ng direksyon ng ASEAN hanggang twenty forty-five. Tila pagbalik tanaw daw ito sa naging kasunduan ng mabuo ang ASEAN noong nineteen sixty-seven sa pagitan ng mga bansang pinagbuklod ng pagkakaibigan, kooperasyon at sama-samang pag-unlad. May one-on-one meeting din ng Pangulo kina Lao P D R Prime Minister Sonexay Siphandone kung saan nagkaroon ng kasunduan sa defense cooperation, economic and trade cooperation at education. At Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra kung saan kabilang sa mga napag-usapan ang mas pinaigting na kalakalan, kooperasyon sa agrikultura at pagsugpo sa transnational crime. Igan, ngayong araw naman magaganap na ang ASEAN G C C China Summit. Inaasahan magpapalakas ito, magpapalago ng kalakalan sa pagitan ng ASEAN at gayon din ng G C C bilang mga regional economic blocs at gayon din sa China sa kanyang patuloy na paghamon sa Amerika bilang isang economic superpower. Igan.
Ivan, kaugnay sa reciprocal tariff ng Amerika, marami bang lumapit na bansa o dayuhang negosyante sa Pilipinas para magpahayag na dito na lang muna sa ating mamuhunan?
Yan, Igan, ang isa sa mga nakitang oportunidad kasi marami yung mga nakakita ng masamang magiging epekto ng taripa sa kanilang mga bansa. Pero ang Pilipinas, magugunita, magugunita natin isa sa mga nagsabi na maaaring makatulong pa nga ito sa ating ekonomiya dahil sa mas mababang taripa kumpara sa ibang mga bansa sa rehiyon.
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon, Igan, yung mga nakikita natin mga pagpupulong na ito, tinitingnan yan bilang reaksyon ng mga bansa, ng mga economic blocks sa mga taripa na yan ng Amerika. Bagamat sa ngayon, nagpapatuloy yung mga bilateral o yung mga one-on-one meeting sa mga bansa sa Amerika at ganyan yung multilateral approach na tinatawag o yung bilang isang regional bloc ay kakausapin ang Amerika. Yan ang ikinakasa ni Prime Minister Anwar Ibrahim ng Malaysia para magkaroon ng pagpupulong ang ASEAN at U S para pag-usapan mismo itong mga isyu ng taripa.
Dito naman sa Asia, Pilipinas, nagkausap na ba kayo ng Pangulo tungkol sa balasahan nangyayari sa gabinete?
Nako, Igan, yung balasahan sa gabinete, yan ang top of the agenda sa nakatakdang uh, press conference natin sa Pangulo mamayang alas singko ng hapon dito sa Malaysia. At bukod dyan, siyempre, may tatanong din natin yung iba pang mga maiinit na isyong kinakaharap ng kanyang administrasyon tulad ng uh, kanyang sumasadsad na ratings, ang naging resulta ng eleksyon, ang benteng bigas, at marami pang mga mahalagang issue sa bansa.
Maraming salamat at ingat, Ivan Mayrina, live po mula sa Kuala Lumpur, Malaysia. Paalala mula sa mga eksperto, huwag baliwalin ang anumang kagat o kalmot ng hayop. Magpabakuna agad kontra rabies dahil bagamat nakamamatay ito, kaya na itong agapan ng bakuna. Nitong linggo may naitalang ulit na namatay dahil sa rabies. At may unang balita si Jonathan Andal.
Nakagapos sa kama ng ospital pero panay ang galaw ng mga kamay, paa, ulo at bibig ng twenty-five anyos na si Nicole. Nakapag-video pa siya habang kumakain pero halatang balisa na. Sumenya siya sa kapatid na iinom ng tubig pero pinatak-patak lang niya ito sa bibig gamit ang straw.
Kita ko talaga yung hinga niya. Pag ganyan, pag ganyan na, sabi ko, sir, may, sabi ko, may hika ka ba, nak? Sabi niya, mama, opo. Sabi ko, sige, uminom ka ng gamot. Sabi niya, mama, pag uminom ako ng gamot, malulunod na ako.
Si Nicole tinamaan na pala ng rabies virus.
Ni, yung anak mo, tinatalian na. Kasi umakyat na yung rabies sa utak niya. Doon ko na nalaman, sir, na nakagat pala siya ng aso.
Wala raw pinagsabihan si Nicole na nakagat siya ng aso. Sabi ng ina, noong Marso pa nakagat sa paa ang anak. Pero nitong Sabado lang, May twenty-four, lumabas ang mga sintomas.
Sa third day siya ng gabi, tumawag siya sa akin mga ten o'clock.
Ang sabi niya sa akin, "Mama, masama po pakiramdam ko, mamamatay na po ako." Sabi niya, "Mama, tawagan mo si Toto, sunduin ako papuntang ospital."
Binawian ng buhay si Nicole. Naulila niya ang tatlong taong gulang na anak. Hindi na ibuburol at agad nang ililibing ang labi ni Nicole. Kaya ang ina niyang nasa Muntinlupa, nananawagan ng tulong para makauwi sa libing ng anak sa Bacolod. Dahil nakakahawa ang rabies, nagpaturok na ng anti-rabies vaccine ang kapatid ni Nicole na may direct contact at nag-alaga sa kanya sa ospital. Pangalawa si Nicole sa nadokumentong namatay sa rabies sa loob ng isang linggo. Noong May eighteen, pumanaw rin sa rabies ang factory worker sa Laguna at dating C A F G O na si Janelo Limbing, siyam na buwan matapos makagat ng aso at hindi kinumpleto ang tatlong doses ng bakuna. Ang rabies ay isang virus na inaatake ang central nervous system na ipapasa ito mula sa kagat at kalmot ng hayop na infected nito. Base sa datos ng D O H, four hundred twenty-six ang naitalang kaso ng rabies noong twenty twenty-four at ngayong taon mula Enero hanggang March one, fifty-five na ang naitala. Sabi ng World Health Organization, pwedeng umabot ng hanggang isang taon ang incubation period o yung panahong nasa loob ng katawan ng rabies bago ito maglabas ng sintomas. Kaya huwag ipagbalewala ang anumang kagat o kalmot ng hayop. Magpabakuna dahil nakamamatay ang rabies pero kaya ring agapan ng bakuna. Sa Quezon City, libre ang bakuna kontra rabies para sa mga lehitimong residente. Kung hindi, babakunahan pa rin naman ang pasyente kaso unang shot lang. Ang mga susunod na doses dapat doon na sa L G U ng pasyente para hindi raw maubos ang supply ng mga taga-Q C. Kada araw, umaabot ng hanggang tatlong daan ang nagpapabakuna sa Q C kontra rabies.
Immediately po sana, pag nakagat po tayo and malalim yun dun sa mga sugat, magpunta na po dun sa pinakamalapit na health facility. Not necessarily mabibigyan po kayo agad ng vaccine, depende rin po kasi dun sa dami ng nakapila, pero at least mabibigyan po kayo nung dun sa instructions, anong gagawin po ninyo kung habang nag-aantay po kayo na mabakunahan.
Libre rin ang bakuna kontra rabies sa R I T M sa Muntinlupa, Amang Rodriguez Hospital sa Marikina, pati sa San Lazaro Hospital sa Maynila na may one hundred thousand vials pa raw para sa buong taon at kung maubos, nakakahingi naman ng tulong sa D O H. Magtanong din sa inyong L G U para sa libreng bakuna. May animal bite treatment package din ng PhilHealth na nagkakahalaga ng five thousand eight hundred fifty pesos. Sakop nito ang anti-rabies vaccine, anti-tetanus at local wound care. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Mula Region eight o Eastern Visayas, ang unang atleta na nakakuha ng gold medal sa secondary girls three thousand meter run sa Palarong Pambansa twenty twenty-five. Nakaginto rin sa weightlifting ang pamangkin ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. May unang balita si Oscar Oida.
Okay lang yan.
Ang unang ginto sa twenty twenty-five Palarong Pambansa, napasakamay ng pambato ng Region eight na si Christia May Taharos. Nauna si Christia sa secondary girls three thousand meter run.
Pasalamat po ako kay God. Narinig niya po yung mga panalangin ko at mga sacrifice ko na ginagawa sa training.
Emosyonal niyang sinalubong ang tamis ng tagumpay ngayong nakamit na ang inaasam na ginto.
Minsan po kasi kung nag-training po kasi ako, umiiyak po. Tapos yung pag-iyak ko po, ginagawa ko na pong motivation po para, para po makuha yung gintong medalya sa palarong pambansa.
Dati, uh, parang nanghinayang siya dahil silver lang siya nung nakaraang palarong pambansa. Pero yung nakaraang palarong pambansa, nakapapa lang.
Mula raw noon, nagsimula na silang magsanay gamit ang spike shoes. Kwento ni Coach, gusto rin sanang mabreak ni Christia ang nakaraan niyang record.
Break natin record, ang importante makuha natin gold. Okay lang yan. Okay lang yan. Congrats.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you. Sabi ko lang naman sa bata, be, kung ano man yung um, makukuha natin, yung importante, makuha lang natin yung gold. Pag hindi man natin makuha yung break, yung record, okay lang yun.
Sa edad na labintatlo, tila malinaw na para kay Christia kung para saan at para kanino ang bawat takbo.
Pangarap ko po maka-Olympic para po matulungan yung pamilya ko.
Wagi rin ng ginto si Matthew Diaz ng Region four A sa Secondary Boys forty-eight kilogram Division, seventy-three kilogram sa snatch at ninety-three kilogram sa clean and jerk. Tila na sa dugo na niya ang kakaibang husay sa weightlifting dahil si Matthew, pamangkin ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isinama ang weightlifting sa palarong pambansa. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Ayan, time at effort yan daw mga sangkap para mabuo ang pelikulang pinagbibidahan ni na Dingdong Dantes at Charo Santos Concio na Only We Know na mapapanood sa sinehan sa June eleven.
June eleven, wow! Kaya nireveal din ng Kapuso Primetime King na kinakabahan siya makatrabaho si Ma'am Charo for the first time. Mm-hmm. May unang chika si Aubrey Carampel.
Rare pairing and not a usual love story ang pelikulang Only We Know na unang pagsasama sa big screen ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes at Charo Santos Concio. Seven years in the making daw ang pelikula dahil ang ganito raw pambihirang pagsasama at pagbuo ng magandang kwento takes time and effort.
Ito raw ang perfect timing para ipalabas ang unusual love story nina Ryan at Betty, ang mga karakter nina Dingdong at Charo sa movie. Si Dong aminadong may kaba na makapareha ang veteranang aktres at former T V executive.
Sa wishlist ko ang maka, makatrabaho. Wow. Siyempre si Ma'am Charo. May, may feeling na, oh, parang ito yung greatest audition of my life. <laughs> Dapat parang naku, kailangan ko pumasa rito kasi bukod sa napakahirap na nung character, napakaganda nung material. Siyempre, I want to give justice to the role.
Well, nasa punto naman ako ng buhay that I'm open to um, experimenting, um, to new challenges. Nakita ko yung growth niya and maturity niya as an actor.
Sabi ng direktor ng pelikula na si Irene Villamor, tailor fit para kina Dong at Charo ang kanilang mga karakter.
Sila na yung ano, from the beginning kasi parang yun nga, merong opportunity na nagsabi na why not silang dalawa, ganyan. Tapos nung nung ano na, nung inisip na yung kwento, conceptualization pa lang, sila na yung
Ano naman kaya ang say ng misis ni Dong na si Marian Rivera na isa sa mga unang nakapanood ng Dong Cha movie?
Sabi niya, this is a beautiful film. Sabi niya, maganda tong, maganda tong kwento. Especially coming from a woman. Kasi uh, malakas at mag, napakaganda ng portrayal ni Betty. Dun sa, yung character ni Betty dun sa pelikula. And eh, siguro in some ways, naka, nakarelate siya doon.
Hoping naman daw si Charo na makatrabaho rin niya si Marian. First romantic film daw ito ni Charo at may gusto raw sana siyang klaruhin tungkol sa kwento ng pelikula.
Ah.
Definitely, it's not a cougar story. <laughs> I want to set the record straight. Diba?
<laughs>
It's not a, it's not a cougar story.
may, may line, may line pa nga ako.
Huh?
Hindi ko siya mommy.
<laughs> Oo, hindi, oo, hindi ko siya mama.
Ah, di ba? Di ba? Bakit? Hindi ko siya, hindi ko siya mama.
<laughs> Oh, it's not a cougar story.
<laughs> Di ba? Wala siyang label eh, yung kung anong klaseng kwento siya. Kasi definitely, nasabi mo, may, pag May December, parang hindi namin siya kinakahon sa ganun. Um, kaya mas gusto namin na ma-experience talaga nila kung ano yung magiging journey ng characters na ito.
At kung may ma-share silang only they know about the movie, ano kaya yun?
What is it that only you know on set or in the movie that you can share to us? Para alam na rin namin.
Ah, that we can share.
Merong mga scenes na wala doon. Tapos kayo na lang mag-iisip.
Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.